Honestly, hindi po talaga ako nasarapan and opinion ko naman po yun.
Hindi mo naman sila wag puntahan.
Hindi ko sinabing wag puntahan, hindi ko sinabing ah, magsara kayo, ganon.
Oo. Magsara kayo or anything.
At saka, do, about doon sa pagmumura kasi, yun kasi yung inaano nila sa akin na main issue nyo is nagmura ako doon sa pagkain.
Main issue eh. Minura mo daw yung food.
Hindi ko po minura yung pagkain, yung, yung staff, yung cafe, wala akong minura.
Staff.
Expression ko lang po talaga yun. Well, gets ko po sa mga hindi nakakagets ng humor ko, naintindihan ko po yung frustrations na naramdaman nyo kasi hindi nyo nga po pala gets yung humor ko.
Mm-hmm.
Akala ko po kasi lahat nagigets na yung humor ko, lahat ng followers ko.
Oo. Oo. Nangyari kasi isang Manilenya na pumunta sa isang probinsya na nilait yung produkto ng probinsya.
So, yun. Yeah.
Parang ganun yung nangyari, which is hindi naman talaga.
Hindi naman, hindi po ako, hindi po ganun, hindi po ganun yung mini-mean ko doon sa video na yun.
Oo.
Ano lang po yun, hindi lang talaga ako nasarapan and hindi ko po kiniklaim yung sarili ko na food vlogger, food critic.
Ayan, oh.
Literal na nagfo-food trip lang po ako tapos sinasabi ko lang po yung opinion ko. Yun lang naman po.
Ang dami this time, ano naman masasabi mo? Kasi hindi mo in-expect na naging ganito kalaki yung issue, di ba? So, ang daming nakisawsaw, ang daming kung ano-ano sinabi sa'yo, parang out of hate na lang talaga. Naging hate train siya eh, na umabot sa body shaming, umabot sa lahat ng mga...
Oh, yes.
Anong tumatakbo sa isip mo nung nangyayari yung mga ganong bagay?
Alam mo, honestly, doon sa body shaming, hindi hindi ako nasaktan.
Mm-hmm.
Walang walang kumurot sa akin kasi guys, nalagpasan ko na to.
Body shaming and bullying.
Nalagpasan ko na to buong buhay ko, binubuli ako, body shaming, tinatawag ako ng names, kung ano-ano. Hindi ako nasaktan doon. Nasaktan ako sa sunod-sunod na hate na kasi ngayon ko lang to naranasan.
Aha.
Sobrang new sa akin. So parang ako, nung nakita ko yung sunod-sunod na hate, ang nasa isip ko talaga, ano to? Ba't ganito? Bakit ba't ganito?
Ba't ganito kalaki?
Ba't ano nangyayari? Mas nasaktan ako sa mga kapwa ko plus size na kasi di ba nire-represent ko ang plus size community.
Mm-hmm. Oo.
So parang, kasi nga di ba feeling ko hindi naman lahat kayang i-accept yon.
Yes.
Hindi naman lahat ready doon.
Ready doon.
Guys, paano na lang kung yung ibang binash nyo? Kasi natatakot talaga ako yung sa mga nabubuli na umaabot sa sinasaktan yung sarili.
Sarili. Aha.
Ayaw naman natin umabot sa ganon. Sa lahat ng mga pambabash nyo sa akin about sa body ko, body shaming, lahat bullying, hindi po ako para humingi ng um, sorry mula sa inyo dahil opinion nyo lang din po yan.
Mm-hmm, mm-hmm.
Same lang din po tayo, may kanya-kanya po tayong opinion. Okay lang naman po sa akin yun, wala naman pong problema sa akin.
Oo. Tsaka doon sa video na nag- nag-disclaimer ka, yun, yun lang ang naging kulang sa atin nun eh. Sa video na nakita nila sa TikTok mo, wala tayong disclaimer.
Oo. Walang disclaimer. Kasi halos sa lahat ng mga videos ko naman, sa pag nagfo-food trip kami, lagi ko naman sinasabi na Guys, kanya-kanya tayong panlasa dito.
Oo. Oo.
Pwedeng masarap sa akin, pwedeng sa inyo, hindi, or vice versa, ganon. So, etong video lang talaga to, hindi ako nakapaglagay. Kasi diba sa TikTok, saglit lang naman ang videos.
Mhm.
Diba, kung napapansin nyo, mga TikTok videos ko, saglit lang. At saka, ang akala ko, kilala ko lahat ng followers ko na maiintindihan nila yung humor ko. So, hindi ko in-expect talaga na lalaki to ng sobra.
Oo. Na may pagkakamali tayo dito.
May pagkukulang.
Mhm.
May mga pagkukulang naman talaga kasi first, hindi tayo nag-disclaimer. Hindi ako nag-disclaimer. Tapos hindi ko hindi ko talaga in-explain kung ano yung hindi ako naging constructive doon sa ano ko, sa oh, feeling kong kulang, sa panlasa ko.
Mhm. Kung ano yung feeling mong kulang sa panlasa mo.
Yun yung pagkukulang ko doon. And yun ang hihihingi ko po ng pasensya sa mga taong nasaktan ko, especially sa mga chefs, sa mga barista, sa mga servers, and sa owner na din po nung cafe na yon. Pasensya na po kayo kung yun po yung naramdaman nyo na ipinahatid nung video ko. Hindi po talaga yun. Hindi po yun yung minimin ko. Ang gusto ko lang po is ibigay lang yung feedback ko na hindi po ako nasarapan doon sa food, sa mga natikman ko. Pero hindi po para, para pasamain, hindi ko po hiniling ever na may magsarang restaurant just because of my feedback. Hindi ko ever hiniling na mawa- may mawalan ng trabaho dahil lang sa hindi ako nasarapan. Kasi nasa industriya din po ako ng food. Kasi nga po, di ba, nag-culinary ako. So, alam ko din po kahit papaano yung hirap niya dyan, kung paano yung ginagawa, yung hirap sa kitchen. Alam ko rin naman po yun. So, yun po ang hihihingi ko ng pasensya sa inyo na nagkulang ako ng kung paano ko dineliver din, kung paano ko siya sinabi. Siguro doon po na parang pakiramdam nyo na bastos ko yun, hindi ko po minimin na bastusin kayo. Yun lang, yun lang naman po yung ano ko. Gusto ko lang sabihin kung ano yung totoong nalasahan ko.